Yes, eto na. <laughs> First time yata tayo magdedebate na dalawa lang talaga tayo, di ba?
Doon no here.
So, eto na ang ating paboritong segment, ang DiBaTehh. Dapat bang mag-public display of affection o P D A, ha? Ang mga hindi naman kumpirmadong magjowa? Ayun. So, I, I guess yung kay Yassi at saka kay Luigi, di ba?
Si, yung po, binalita namin kahapon, di ba?
Oo. Yes, oo.
Na wala naman silang relasyon, pero P D, hindi po correct.
Hindi pa umaamin. Hindi natin alam kung wala talagang relasyon, pero hindi naman publicly hindi umaamin.
Na di, correct. Pero yun nga po, beso-beso sila kahit sa public places, di ba?
So, dapat bang mag... Oo.
Na yun.
Oo. So, it's, so it's either yes or no lang ito, no?
So, it's either yes or no, kasi dalawa lang po kami. Absent po ang aming kaibigan, si Friendship Roldan Castro. Di ba?
Oo. Eto na ang ating ano. So, ang tanong natin, asan ang tanong agad? Dapat bang mag-P D A?
Yes, dapat pang mag-public display of affection o mag-P D A ang mga hindi naman kumpirmadong magjowa.
Of affection? Oo. So, dapat ba sila mag-P D A kung hindi sila magjowa?
So, so for me, it's a big no.
Ay, ganon?
Kasi ganito, siyempre, ang mga tao mapanghusga.
Oh. Oh.
Sasabihin, bakit may pabeso-beso pa sila, payakap-yakap, eh hindi naman sila magjowa. What if yung kayakap mo, eh kabeso-beso mo, eh meron namang karelasyong iba. O kaya, pero hindi pala malalayo tayo sa topic. Kasi sabi pa, hindi naman kumpirmado palang magjowa. So, parehas na single, di ba?
Oo.
Pero para sa akin, no pare. Kasi siyempre sasabihin, Diyos ko, makyondi yung dalawang yan. Pabeso-beso, payakap-yakap, hindi na nahiya. Nakikita ng mga tao, eh yun nga mga magjojowa na, magjojowa na, kapag ka masyadong clingy sa isa't isa, eh pinupuna ng mga tao, hindi na nahiya, doon na lang sila sa kwarto mag-display, mag-public display of affection, doon sila magtsorban. Di ba may mga ganong mga tao, sabi niya, wag gano'n, naka, lalo pagka masyado, sinasabi, Diyos ko, pangit tingnan. Pero no, hindi dapat gawin, lalo na kung hindi naman magjowa.
Ay, ganon. Sa akin, no.
Yes.
Wala naman dapat eh.
Anong no, yes ka?
Ay, yes.
<laughs>
Sa, sa akin, yes. Oo, rephrase ha, ulit.
Oh, rephrase.
Sa akin, yes. Siyempre, paninindigan ko to, <laughs> di ba?
<laughs> Siyempre.
Kahit gusto ko no. Kaya binanggit ko no. Di ba? Wala naman kasing obligasyon ang isang, ah, kumbaga mag-couple o kahit man hindi nila inaamin na mag-couple sila o isang mag-love team na hindi umaamin na sila, wala silang ano, obligasyon mag-explain sa tao kung very sweet sila to each other kasi yun ang nararamdaman nila sa isa't isa. So wala silang dapat i-please, 'di ba? So para sa akin, okay lang na mag-ano ka, kumbaga, ah, mag, ah, pakita ka ng affection. Kasi na hindi lang kay Yassi at kay Luigi, ah, marami tayong napapansin na may mga love team dyan na hindi umaamin sila, pero napaka-close, kala mong sila na, di ba? Hindi rin naman din natin alam na hindi lang nila sinasabi na Sila na, pero silang dalawa lang nakakaalam na sila na, parang gano'n.
Correct. Basta para sa akin, may git, may git ko eh.
Oo.
Talagang no na no na no pa rin friendship.
Oo, naku sa panahon ngayon parang very ano na, touchy na o very clingy na or very sweet na yung mga tao.
Oo. Sa panahon ngayon, pero lalo yung mga masyasanda.
Wala na tayo sa panahon ni Maria Clara.
O, hindi pero mga masyasanda sasabihin, talagang, pero friendship, hanggang ngayon sinasabi pa rin mga nakakapansin, bakit naman ganun yan?
Nagbabago ang panahon. Hmm.
Kaya nga magjowa, di ba gaya nga nasabi ko kanina, magjowa na, nag-P P D A pa rin, pero nasasagwan ng tingnan. Huwag niyong gawin sa publiko.
Siguro sa akin depende.
Dapat magkaroon kayo ng privacy, sabi niya. Huwag masyadong madikit, masyadong mag-, maglalakad kayo. Actually, ako, meron ako nakikita sa jeep, ha?
Oh.
Sa jeep, pagsasakay ako, nahalikan, ah, ginagano nahalikan. Parang ang pangit tingnan, di ba? Pero magjowa siya, talagang nangyayari meron sa jeep ay nahalikan. Parang ang pangit tingnan.
Parang 'pag ikaw yung nag-kiss parang masagwa naman talaga 'pag ikaw.
Hindi totoo, nakikita mo doon kahit sa mga jeep na parang naghalikan, pero hmm, lalo yung mga mata, hmm, ang lalandi naman itong mga batang to.
Oh.
Gumagano yung mga masyasandakers, oo, mga kasabay sa jeep.
Gumaganon? Oo.
Pangit mag-P D A. Sabi nga, gawin nyo na lang yung kayo dalawa, wag lang halikan. Bahala kayo, gawin nyo kung anong gusto nyo. Privacy naman yan. Kayo gagawa kung anong gusto nyo, di ba?
Oo, pero 'pag sinabi kong P D A hindi ko naman sinabing sobrang laswa naman na parang doon na gagawin, 'di ba? Ang sinasabi naman P D A, yung sinasabi ko yung kaya lang i-take, like yung pagho-holding hands o pag-alalay mo, paghawak mo dito sa likod.
Yun, pagiging gentleman, pwede.
Oo, gentleman din naman yun, 'di ba? O parang wala namang masama para sa akin yung gano'n, yung 'pag public display of affection.
Correct. Pero kayo mga classmates, ano sa tingin nyo, okay lang ba mag-P D A ang isang magkarelasyon o pangit tingnan yung ginagawa nila na masyado sila clingy sa isa't isa?
Mm, mm. Hindi, ah, ang sinasabi natin yung kung hindi pa kumpirmadong magjowa.
Ay, ah, kung hindi pa magjowa, ah, kung sa tingin nyo ba, okay lang ba yun sa paningin nyo kung ang isang magkasama ay hindi pa naman umaaming magjowa pero, pero nagpapakita ng pagiging kala mo sila na sweet sa isa't isa.
Oo. Pero? Sweet, mm.
Yun ang P D A na tinatawag.